Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Thank you, thank you nga pala sa patuloy niyong pagsuporta. Maraming maraming salamat po. At sa walang sawang nanonood, maraming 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 salamat po. At sa mga bagong subscriber, thank you, thank you very much po. Thank you so much. And sa mga nagla-like, nag-comment, thank you, thank you po. Thank you so much. So, titingnan natin ang energy ng mga earth sign. Earth sign, Gemini, Libra, Aquarius. Kung ano ang energy update nila. So, general reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba.
Okay. Okay, no? Gemini, Libra, Aquarius, Air sign. Masyado kayo emotional. Napaka-emotional nyo po. Siguro, iniisip nyo yung mga gagawin nyo. Iniisip nyo yung mga pag-aasikaso nyo sa mga anak ninyo. Iniisip nyo yung mga, may mga dumarating, may mga naging problema kayo. Na iniisip nyo kung paano nyo ito maayos, no? Iniisip nyo kung paano maiayos yung mga bagay na meron kang iniintindi, no? Or siguro kung may problema ka, iniisip mo kung paano mo to masusolusyonan, no? Pero kahit may mga ganitong sitwasyon na nagiging emotional ka, nananahimik ka, nananahimik ka sa isang tabi, nag-iisip kung anong gagawin, nandun pa rin yung matatag ka, no? Pinatatatag mo lagi yung sarili mo, yung kaisipan mo. Hindi ka dito nawawalan. Hindi ka dito nawawalan ng mga idea kung paano mo to masusolusyonan. Kasi meron kasing mga tumutulong sa inyo na ganit na gagawin mo para maayos mo to. May mga gumagabay po sa inyo, no? Kaya kahit may mga dumarating na problema sa'yo, nasusolusyonan mo to agad, no? Humihingi ka kasi ng mga sign kung ano ang dapat mong gawin. At saka talagang nagkakaroon ka ng manifestation dito. Pinagdarasal mo yung mga pangangailangan mo, yung mga magiging solusyon sa ilan na problema mo, no? Kung meron kang problema, Ang ginagawa mo dito ay nagdarasal ka. Ginagawa mo na kumbaga humihingi ka ng tulong kung paano mo to masusolusyonan. At kahit naman may mga ganyan na sitwasyon, napapagtagumpayan nyo pa rin po eh. Nare-resolbahan nyo yung mga problema na dumarating sa inyo. Kasi matatag po kayo dito. Talagang mahal nyo yung sarili ninyo. Pati yung mga ibang tao na nasa paligid ninyo. No? And then, marami kang choices, no? Maraming opportunity na darating sa'yo. May mga, halimbawa, sa pagmamahal, may darating na pagmamahal sa'yo, may bagong darating na trabaho, may mga opportunity na papasok sa'yo. Kumbaga, mamimili ka na lang kung ano talaga yung gustong-gusto mong gawin, no? Marami kang choices na pagpipilian. Ang gagawin mo lang dito ay kailangan mong pag-isipan na mabuti yung magiging decision mo, no? Para itong decision mo na kung ano man para sa growth mo o para sa ninanais mo mangyari na magkaroon ka ng mas maraming, kumbaga, mas maraming trabaho or may darating na someone na magmamahal, ganon, or yung trabaho ang inuna mo. Kaya, yun nga, dahil nga sa kailangan mong unahin ang trabaho mo, so kailangan mo talagang mamili dito ng pag-isipan mo mabuti pag ikaw ay namili kasi dun sa choices mo, merong isang kumbaga, siguro kung magkakaroon ka dito ng siguro pagka parang nagsisisi ka kung bakit yun ang napili mo, pero marami ka kasing choices, so i-analyze mo na lang po, no? Intindihin niyo mabuti yung mga choices niyo para hindi kayo mapunta doon sa isang sitwasyon na Kumbaga, tagilid, kumbaga may pagka-alanganin, no? So, i-analyze mabuti kung ano tong mga pipiliin nyo para sa iyong growth or para sa iyong financial or para sa iyong love. Pero ang nasisense ko po dito, ano, trabaho. Trabaho yung minamanifest nyo. At doon sa, at ang ilan din sa inyo, no? Siguro medyo nakakaluwag na, no? Kaya meron kang, nag-share ka ng mga blessing mo. Kaya yung mga sinishare mo, bumabalik din sa'yo na mas sobra pa. Kasi tumutulong ka sa mga taong nangangailangan at binabalanse mo talaga kung ano yung meron ka, no? And then, ang ilan din sa inyo, no, patuloy niyong pinagsusumikapan, patuloy niyong pinagtatrabahuhan itong mga trabaho nyo, no? Masyado kayong hard work sa tinatrabaho nyo. Talagang ine-explore nyo, ine-explore nyo na mabuti kung paano pa to mas magiging maganda or mas magiging kaakit-akit sa mga, halimbawa sa mga boss mo, kumbaga sa mga production para mas marami pa maging quantity at maganda ang kalalabasan nito, no? Kaya patuloy ka ditong nagsusumikap at nagtatrabaho para sa ninanais mo. Kaya minsan napapagod ka na dito, no? Napapagod ka na kakaisip. Nag-overthinking ka na dahil marami ano kasi napakasipag niyo po. Iniisip niyo mabuti kung paano pa maaaring may idagdag doon sa ginagawa niyong craft, no? Kaya minsan nagkakaroon kayo dito ng madaming iniisip, no? So, tignan pa natin.
Okay, Gemini, Libra, Aquarius, no? Kaya ka siguro masyadong nagiging emotional, no? Kasi talagang mahal na mahal mo, mahal na mahal nyo yung pamilya ninyo, yung mga anak ninyo, yung masyado kang lahat iniintindi mo yung pangangailangan nila, talagang supportive ka sa family mo, no? At ito talaga yung tinatrabaho mo para hindi maprotektahan mo yung pamilya mo, no? Masyado kang supportive sa pamilya mo, yung mga pangangailangan nila, kailangan nandiyan at hindi sila nagugutom or hindi naasikaso sila, nagiging maayos yung pananamit nila. Kumbaga sa nanay, inaasikaso mo lahat ng pangangailangan ng mga anak mo, ng asawa mo. Yon, pati yung sarili mo. So, nagiging supportive ka talaga sa pamilya mo, no? And then, may mga ano, no? Siguro itong na-achieve mo, no? Or minanifest mo na itong mga biyaya na dumarating sa'yo. Siguro may ilan na kumukuha ng ano, no, attention sa'yo, no? Kumbaga, nakakapag-isip sila dito na paano mo nakakaya, paano mo nakakaya yung mga dumarating sa'yo, no? Paano mo nababalanse? Paano mo napapagtagumpayan, no? Kaya may times na nagkakaroon ka dito ng yung attention na anong meron sa'yo. Ganon, ganon ang nasisense ko. Kumbaga, para ka dito, Napaka-multitask niyo po, nagagampanan niyo yung mga trabaho ninyo, no? Kaya itong napili mo dito, magiging successful to kasi makukuha mo na yung mga pinagtrabahuhan mo na mabuti, mapipitas mo na, makukuha mo na yung mga tubo, makukuha mo na yung mga conclusion nito, kung paano mo to napagtagumpayan, maano mo siya, ma-adapt mo na at mapupunta na sa'yo lahat at itatabi mo to kasi nga dito ka nagsimula, kaya nakukuha mo to, nakukuha mo na yung mga profit dahil pinag-aralan mo talaga to ng mabuti. At kaya dito sa nagkakaroon ka ng give and take, kumbaga siguro nga, yung tulad ng sabi ko sa kanina, siguro may mga blessing, marami kang blessing na dumating, no? Ang dami mong blessing na dumating. Kaya nagbibigay ka or namamahagi ka or tumutulong ka sa mga taong nangangailangan, tumutulong ka sa pamilya mo, tumutulong ka sa magulang mo, tinutulungan mo. Kaya naman, bumabalik din sa'yo yung mga tinulong mo sa kanila. Kaya maraming bumabalik yung mga blessing sa'yo na sobra pa. Sobra-sobra ang blessing na dumarating sa'yo. At dito sa patuloy mong pagsusumikap, dahil nga dito sa craft mo, naalala mo yung mga pinagsumikapan mo, yung pinaghirapan mo, naalala mo lahat kung paano ka nagkaroon dito ng, kung paano diskarte ang ginawa mo, naaalala mo siya, no? Kumbaga, naka-file sa isip mo na ganito ang ginawa ko, kaya napagtagumpayan ko ito, no? Kaya nagkakaroon ka dito ng yung dati na nagkaroon ka dito ng kumbaga marami kang naisip, kumbaga may times na napapagod ka na kung paano mo to magagampanan. Nandun pa rin yung nai-imagine mo, no? Nai-imagine mo pa rin, pero patuloy ka ditong lumalaban, no? So, tignan naman natin dito sa Magical Unicorn. Wait lang po, may halo.
Okay, earth sign, no? Worth waiting for. Your patient will be rewarded. So, be ano lang, no? Kung ano man itong mga hinaantay mo, itong mga minamanifest mo, minamanifest mo para yung mga pinagdarasal mo, mga pinalangin mo kay Lord, na magkaroon ka ng maraming ang biyaya na darating sa'yo or maging healthy ang magulang mo, makatapos ang mga anak mo, maging maginhawa ang buhay mo, ano lang po, maging patient lang po kasi lahat yan ay ibibigay sa inyo. Ibibigay sa inyo ni Lord, no? Ibibigay sa inyo ni Universe. Be patient at huwag mag-alala at be ano lang po, be calm and huwag mag-alala at darating darating din tong mga minamanifest nyo. And then, definitely yes. Yes, definitely. Magaganap to lahat yung mga dreams mo, yung mga pinapangarap mo. No? Dahil sa masipag po kayo dito eh, napakasipag nyo. The answer to your question is strong yes. The answer to your question is strong yes. So, talagang magtatagumpay po kayo dito. Talagang malakas na pagtatagumpay ang makakamtan ninyo. Earth sign. Dahil sa kasipagan ninyo, pagtsatsagaan ninyo, at pagiging patient nyo, at masyado kang mapagbigay, maalaga sa pamilya mo. Definitely yes. Matatanggap mo yung mga blessing mo. At natatanggap nyo na nga po eh. Unti-unti nang dumarating sa inyo.
Kaya, <clears throat> huwag po kayo mag-alala at madadagdagan pa yan. Masosurprise ka pa balang araw. Dahil may mga tinanim ka pa eh. Meron ka pang sinimulan. Meron ka pang tinanim sa trabaho nyo. Or meron ka pang mga tinabi. Or meron kang sinimulan na isang negosyo na patuloy na pag-unlad. Tuloy-tuloy ang pag-unlad, no? Something very good is about to happen, see? Something very good is about to happen. Lahat yan mangyayari. Mangyayari na maganda para sa'yo at masosurpresa ka sa mga hinihiling mo, sa mga pinapangarap mo. At sa paghihintay mo, yes, magtatagumpay ka. No? So, tingnan naman natin kung ano ang angel message for you, Earth sign. Okay, Earth sign. Ito ang sabi ng angels guide, giving and receiving. So, the entire universe operate in eyeless, ay in cycles, similar to your inhalation and exhalation. When you only exhale, give, or only inhale, receive, you become out of rhythm with the universe. For optimal health, energy, and refreshment, balance each inhalation in your life with an exhalation. So, inhale, exhale po. Dahil dyan sa pagiging breathe in, breathe out nyo po, at nagkakaroon kayo ng pagbabalanse dito, yung energy nyo nagiging fresh. Kumbaga, nagiging balanse po kayo dito eh. Yung pag-iisip nyo, nagiging kalma kayo nga po dito. At talagang inilalabas nyo or hindi nyo pinatatagal sa kalooban nyo yung mga halimbawang may times na hindi naman maiwasan na merong konting problem sa family, pero inhale, exhale lang po. Dahil Matatanggal din po yun eh. Kumbaga nga kasi nagbabalanse po kayo dito. Hindi yan tumatagal sa thinking nyo po. Nilalabas nyo po agad dahil po dyan sa pagiging balanse nyo po. Kaya nare-receive nyo yung mga blessing. At sa pagtsatsaga ninyong paghihintay, unti-unti nyo na po itong nakukuha, no? So, ipaubaya po natin kay universe, kay Lord. Hayaan nyo po, bibigay sa inyo po yan kung ano man tong minamanifest nyo. So, ang ganda po ng reading nyo, Earth sign. Napakakalma. Nagbibigay, tumutulong. Hindi pinatatagal sa isipan ang mga problem na dumadaan. Kumbaga, dinadaanan nyo lang. Hindi nyo pinatatagal sa isipan ninyo, no? Kaya talagang napagtatagumpayan nito at talagang napakatapang niyo po dahil masyado po kayo maalaga sa pamilya ninyo. So, Earth sign, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you. Thank you for watching and please like and subscribe. Thank you, thank you po. Thank you so much and God bless.